Hi guys, magandang araw po sa inyo lahat. Ako po pala si Jojo, dating empleyado at ngayon dumidiskarte na lang para mabuhay. At for today's video, magpuputol kami ng mga ngipin ng bagong silang ng mga biik. Tara, samahan niyo po ako. Let's go! Ngayong araw po pala mga guys ay magpuputol kami ng ngipin ng aming mga alagang biik dahil 24 hours na ang nakalipas nung isinilang sila. Ang pagpuputol po pala ng mga ngipin sa mga alagang biik ay pagkatapos ng 24 oras. Hindi po pwede pagkapanganak ay puputulan mo na kaagad dahil hindi pa nakarecover sa stress yung mga biik. Kaya pinapalipas talaga ng 24 oras bago ito putulan. At bakit ba pinuputulan yung mga alagang biik? Dahil po para hindi mahirapan magsuso sa mga inahin. Dahil po kapag hindi po yan naputulan, matulis po yung ngipin nila, maaring makagat nila yung suso ng mga inahin at maaari itong masugat at magdurugo. At sa ganong sitwasyon ay mahirapang magpasuso ang mga inahin dahil nga masakit yung suso nila gawa ng pagkasugat sa kagat ng mga biik. At pagkatapos nga maputulan ng mga ngipin itong mga alagang biik ay bibigyan sila ng iron pagkalipas ng 3 araw mula nang ipinanganak sila. 3 araw po ang requirements bago sila bigyan ng iron. Ito po ang first dose na vitamins na ibinibigay sa mga alagang biik. At pagkalabas po pala ng ating mga alagang biik ay kailangan nila kaagad makasuso sa kanilang ina dahil po ang gatas sa loob ng 24 oras, ito po ang tinatawag na colostrum. Ito po ang mabibigay sa lakas ng immune system ng ating mga alagang biik. Kaya kailangan makasuso sila sa loob ng 24 oras na tuloy-tuloy. Kaya kung ikaw ay isa po sa mga nagpaplano na mag-alaga ng inahin, ito po ay kailangan nyo po muna itong matutunan dahil po hindi po ito kailangan iasa sa iba. Ito po ang mga bagay na pwede na lang tayo ang gumawa. Mahirap naman kasi na pumasok tayo sa isang negosyo na wala tayong alam. Dapat kung pupasok tayo sa isang negosyo ay siguraduhin natin na alam natin. Lahat po ng negosyo ay maganda, pero ito po ang maipapayo ko lang, lahat po ng negosyo ay maganda pero hindi sa lahat ng pagkakataon. Dahil po ang magandang negosyo ay yung alam natin. Yung alam natin ang pasikot-sikot sa pagpalakad nito. Hindi ibig sabihin na nakikita natin sa iba na kumikita sila, kapag pinasok natin ang isang negosyo ay kikita na rin tayo. Lahat po ay nakadepende yan sa iyong dedikasyon. Lahat po ng negosyo dapat napapasukan mo ay alam mo siya. Hanggang dito na lang po ang ating video. Maraming salamat po sa inyong panonood. Sana'y makapag-follow, like at share kayo ng aking video. At kung nakaabot ka sa part na ito, maraming salamat po sa iyong panonood. At shoutout din po pala sa lahat ng mga hog raiser dito sa Negros Occidental, pati na rin po sa buong Pilipinas. Kahit mababa po ang live weight ngayon, ay tuloy lang po tayo sa pag-alaga. Balang araw makakamit din natin ang ating minimithi na 210 ang live weight na sinasabi ng Department of Agriculture.